Good day po sa lahat ng mga viewers natin dyan. This is Moderator Kuya Edu. At uh, andito po ako ngayon sa Taytay Falls. So makikita niyo po sa likod ko yung pinakang entrance niya. So mamaya bibigyan ko po kayo ng update sa pinagmamalaki na talon ng uh, ating bayan. Ayan guys, so bali pagka nakita na natin itong signboard na to, so ibig sabihin talagang uh, malapit na tayo sa talon ng ating uh, Taytay Falls. Alright. Andito na ako guys sa Taytay Falls. So iikutan natin yung uh, buong talon.
Ayan guys, so talagang makikita po natin kung gaano kaganda ang ating uh, Taytay Falls ng uh, bayan ng Majayjay. Makikita po natin na sobrang linis ng tubig at napakalinaw. Kaya marami pa mga turista ang uh, namamasyal at uh, naliligo dito.
Shoutout nga pala sa ating admin na si Ate Miles Cruz at syempre sa aking kapwa moderator na si uh, Ate Bella Bituin at si Tita Jen Rubiales. At syempre po sa lahat ng mga members ng uh, Majayjay Memories and More. Yan, so more update pa po tayo, more vlog pa po para kahit pa paano eh, marami tayong nakikita sa group. Once again, this is Moderator Kuya Edu. Good day po sa ating lahat.